Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya. Kasi wala, hindi naman ako nagsalita eh. I know people will judge me, but we exist.
Anak sa labas ni Francis Magalona, lumantad after fifteen years. Mabilis nga nagtrending sa social media ang yumaong Pinoy King of Rap na si Francis Magalona dahil napag-alaman na nagkaroon umano ito ng affair bago pumanaw. Sa vlog ni Boss Toyo na Pinoy Pawnstars na in-upload nga noong Martes, October seventeen, nagpakilala bilang dating karelasyon ni Francis Magalona ang dating flight attendant na si Abegail Rait. Ayon nga kay Abigail, nagkarelasyon umano sila ni Francis Magalona bago ito pumanaw noong two thousand nine. Nagkakilala umano sila matapos nitong manood ng Eat Bulaga. Nagustuhan umano siya ni Francis Magalona kaya naman hinanap siya nito at kinuha ang kanyang cellphone number. Hanggang sa naging sila raw umano ni Francis Magalona at nagkaroon pa sila ng anak na babae na ipinakilala din kay Boss Toyo. Ibinahagi rin ni Abigail na ipinanganak nila ang kanilang anak ni Francis Magalona noong two thousand seven na si Gail Francesca. At binanggit niya pa nga rito na si mismong Francis Magalona ay nagbigay ng pangalan rito. Proud nga sinabi ni Abigail na namana umano ni Gail Francesca ang galing sa pagsayaw, pag-rap at pagkanta ni Francis Magalona. Ipinakita naman nga ni Abigail ang jersey ni Francis M at isang letter na may nakasulat na Han at I love you. Narito nga ang pahayag ni Abigail.
And there's a story behind this ano, jersey kasi.
Sige po, ano pong story niyo?
Actually, untold story. Okay?
Untold.
Yes. So, <clears throat> nakita niyo na naman sa letter na I love you so much. So, meaning to say, may relationship.
Dito nga ay ipinakita rin ni Abigail ang mga larawan nila ni Francis Magalona na kung saan makikita silang sweet at cozy sa isa't isa. Maliban nga sa mga larawan ni Francis M na magkasama sila, ay ipinakita rin dito ni Abigail ang larawan nga ni Gail Francesca at ang ama nitong si Francis Magalona na kung saan magkasama pa sila noong sanggol pa ang kanilang anak. Ayon pa nga kay Abigail, kaya umano siya lumantad para umano sa kanilang anak ni Francis M. Samantala, binili nga ni Boss Toyo ang memorabilia ni Francis M sa halagang limang daang libong piso. Matatandaang sumakabilang buhay nga si Francis M noong two thousand nine matapos nga makipaglaban sa acute myeloid leukemia. Siya nga ay kinasal kay Pia Arroyo at meron silang walong anak. Sa kasalukuyan nga ay wala pa rin naging pahayag ang pamilya ni Francis M tungkol sa paglabas nga ni Abigail at kanilang anak na babae.